Hello guys. Lilipat na po tayo sa ating bagong bahay. Eto na siya. Ito magiging kwarto ng Junakis ko. So guys, ito pa lang ang tinatawag ng mga unfurnished. So ito yung magiging living room namin. So ganyan siya. Ito naman magiging kwarto namin mag-asawa. Malaki siya guys. Oh, meron na rin siyang wardrobe, which is good. Dahil wala kaming damitan. So, ayan siya. So, no, makikita nyo rin. So, guys, dito sa Isle of Man, nag-arrange ang rent. Mga nine fifty na ngayon to one thousand. So, ayan ang magiging toilet namin. Ito yung kusina namin. So, ganyan ang itsura guys ng unfurnished. Pero meron naman siyang lutuan. Washing machine. Yung ref andun pa. Ayusin lang. So, ayan. So, ito, nakuha namin siya ng seven fifty. Not bad. Kasi mahal na talaga ngayon ang mga renta sa Isle of Man. Yan siya. So, next kayo next video namin. Bye-bye!